kung eh tumataas sa survey tayo eh binabanatan, ginagastos, binagastosan para panira. Sana hindi sila nakakadagdag sa, sa solusyon sa problema ng bansa. Higilan na nila. Buktot lang natin yung ating nakukusa. At Nandito na si Kiko, Kiko Paglinawan. Kayaing abut kaya hangat para sa bayan, pagkain masustansya sa bawat Pilipino. Lahat makakain kabilang election pupunta si senator dito. Oo, oh, sa Surigao. Maradjaw ka, maradjaw. Yes. Papay, oh, goodbye sa gutom. Hello, mababang presyo. Si Kiko Pangilinan, nagawa na niya ito. Papay, goodbye sa gutom. Hello, hello, pagkain. Kiko sa Senado, ipoto na patatid. Presyo food, palang kila na social, Ang taas-taas, ang mahal-mahal. Ang alang tao, saan man lalawigan, ano ba pali? Kaya Nung no, sa'yo sa tubi, ang ng no, bahay niya Ang presyo ng bigas. bigas Yan ang tunay na restibo Maraming iba dyan, parang rubber lastig Ang galing mo matindi ka ang bibig Ibalik na si Kiko siya'y puro gawa Di mo to maaaring ipakailang Babay, goodbye sa kuto Melo, mababang presyo Hello! Si Kiko